Sa pagkakataon po ito na sa wakas ay naipagbigay alam po namin sa media dito po sa Japan na ganito po ang totoong pangyayari sa Pilipinas. Sa totoo po ay gusto po talaga namin na ma- magkaroon ng, pag, ng kaibahan, pagbabago sa Pilipinas, at yun po ang inaasahan namin kasi lahat po kami dito nabudol, tama sa masta, desu. <laughs> Lahat po kami naloko, na bumoto, mag, nagkaisa para po mailagay sa posisyon ito pong si Marcos Junior Subalit, ngayon po ganito po ang pangyayari. Subalit, hindi po ito na ipapakita sa national media. Iyon po ang sinabi ni Miss Eileen Roncawa.
Yes. Ako po ay taga-S M N I din. Kaya po pilit nilang sinupil at pinapasara ang S M N I. Dahil ito na lang po ang hindi pa nila nabibili at natatakot na media outfit. Pero alam niyo po, habang naririyan pa rin ang S M N I sa internet, nagbibigay pag-asa rin po yan sa ilang mga matatapang na periodista na hindi dapat sila matakot at kinakailangan ipagpatuloy ang pagtataguyod ng katotohanan.
Maraming maraming salamat po. Ah, meron pa po ba tayong um, last question bago po tayo ma... Ah, ah, wala.
I'm here.
Pasensya na po, Ate Flor. Pwede po tayo mamaya?
And good afternoon, good evening everyone. Uh, good evening po. Uh, I am Miko Poge, uh, O F W at saka vlogger dito sa Japan. So kanina after the event, uh, nag-interview ako ng mga Filipinos outside. So ang iba, hesitant magsalita. Ayoko kasi baka magurguro kong Miko sa airport. So same feeling po. Uh, yung, alam mo yung, I really wanted to speak up. But eh, alam mo yung takot namin pag uwi sa Pilipinas or our families in the Philippines, ano yung assurance namin as, or ano ba yung mga law, or pwede kami, eto, wag niyo ko ano kasi may, may batas akong ganito, ganyan. Ano yung ano kasi, please enlighten us po kung ano yung pwede namin panghawakan na we can speak up, ano yung mga pwede lang namin gawin na hanggang dito lang, wag ka na mag-above kasi baka pagdating mo ng Pilipinas, ganun ka na.
Alam niyo po yung karanasan nila Lorraine. Akala ng Kongreso sila na pinakamakapangyarihan at pwede na nilang gawin lahat. Pero ang nangyari po, kinabukasan matapos maghain sila Lorraine ng petisyon sa Korte Suprema na tinatawag habeas corpus, agarang pinalaya sila at ang isang kondisyon pa nga na gusto nilang gawin, eh atras daw yung demanda. Kasi miski sila ay nakalaya na, eh po pwede pa rin mag-desisyon ng Korte Suprema kung legal ba o hindi yung ginawa sa kanila.
So, sa katotoo lang po, dahil doon sa mapait na karanasan natin kay Marcos Senior, eh nagkaroon na po ng mga pagbabago sa ating saligang batas. At isa na nga po dyan sa pagbabago na yan, bagamat kapangyarihan pa rin ng Presidente magdeklara ng martial law, o pwede mapawalang bisa na yan kung walang legal at paktual na basihan, hindi lang ng hukuman, kundi ng Kongreso na rin. At bukas na po mata ng mga tao ngayon. Maski nakuha na po nila ang mainstream media, nagpapatuloy po silang sumuporta sa S M N I at iba pang mga alternatibong mga media sa social media. At yan po, social media is a number one game changer. Dahil hindi na po nila maitatago ang panunupil, nabubulgar na po ng kahit sino ngayon. Lahat po tayo, hindi lang mamamayan. Lahat tayo, periodista na rin, dahil nandyan po ang teknolohiya na binigay ng Panginoon para isiwalat ang katotohanan.
Maraming maraming salamat po.
Ah, yung tanong kasi, uh, nalulungkot ako kasi yung tinatawag na chilling effect, no? Yung takot, yun ang gusto nila. Yun ang gusto nila, na matakot tayo. No? So, ang, ang takot nakakahawa yan. No? So, ang, ang gusto kong sabihin sa inyo, yung katotohanan dito. Yung favorite na quote ko si Carl Jung, the spirit of evil is fear, and only boldness can deliver us from it. In other words, the only thing that can save us is courage. Uh, so, just as fear is infectious, no, nakakahawa ang takot, so is courage. So we have to hold each other up at magkapit-bisig tayo dito. Walang natatakot.
Takot! Hindi kami takot. Ngayon po, isa pang hindi natatakot si ate.
Hello, good evening everyone. Uh, ako po si Dina, isang ordinaryong mamamayan na naninirahan dito sa Japan. Uh, sir, ta- uh, quick question lang po tungkol sa EDCA sites. Kasi po, uh, uh, alam ko na hindi lang po ako ang ang may katanungan tungkol dun sa EDCA sites regarding sa sa kung gaano ba siya katagal na na mag-stay sa Philippines. At the same time, in case na mawal, maalis po si ang ating Pangulo ngayon, no, o may pumalit man sa kanya after ng, ng term niya, pwede po bang uh, i-cancel po o paalisin ang EDCA site sa Pilipinas?
Yung difference ng EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement of twenty fourteen, and the difference between EDCA and the nineteen forty-seven Military Bases Agreement. Yung nineteen forty-seven Military Bases Agreement, dumadaan sa Kongreso. Kailangan i-ratify yan. Pangalawa, Meron lang yang limitasyon kung hanggang kailan yung basing uh, lease agreement na yan. Meron lang hangganan yan, naging one hundred, na-reduce into fifty years. Na-renegotiate ng Pilipinas, naging fifty years. Kaya nga noong nineteen ninety-one, they were uh, kicked out of uh, the Philippines, hindi ba? Tapos yung nineteen forty-seven Military Bases Agreement, nagbabayad ng renta yan. Nagbabayad ng renta sa Philippine government, nagbibigay ng military aid and assistance. Yung anomalya ng EDCA, ginawa na lamang yan ay simple executive order ni Noynoy Aquino para hindi na dumaan sa Senado para i-ratify ng Senado. O number one anomaly. Second, walang limit. Hanggat gusto nila doon at hanggat hinahayaan sila ng gobyerno ng Pilipinas, they can stay there for as long as they want. Worse, rent-free. Ganyang kaanomalya, yung EDCA na yan. From the original five, ginawang siyam. And anong naging epekto? Hindi ka na binabayaran. Imagine niyo yung bahay nyo. May pinatira kayo. Libre. Tumira ka rito hanggat gusto mo, gamitin mo ang aircon, bawal ako sumilip sa kwarto mo, ikaw may full control niyan, hanggat gusto mo nariyan ka. Yan ba isang sound policy back into your respective homes? Tama po bang polisiya yan? Ganon din itong EDCA sa Pilipinas. Matatanggal ba yan? Depende sa magiging susunod na Pangulo. Basta't bibigyan lang ng notice either party within one year uh, prior to its expiry. Pwedeng i-terminate yan. But for as long as ang magiging leader ng bansa natin uh, are in the mold of the late uh, Benigno Aquino, Noynoy, and the current uh, president, mananatili ang EDCA sa Pilipinas. But ang pinakamalala pa riyan, wala naman silang interest doon sa region na yun eh. Gusto lang nilang sikilin din ang patuloy na pagbulusok ng China bilang economic power. Gusto lang nilang pigilan, away, away hanap buhay lang naman sa Amerikano yan eh. Di sila makipag-away. Bakit tayo ang gagawing bala ng kanyon nila? Bakit tayo ang gagawing pawn? Gusto mo pala ng away, makipag-away ka. So, ang problema, yung liderato ngayon ng Pilipinas, nagpauto-uto naman. At willingly, karay-karay tayo, pumasok tayo dyan sa alanganing butas na yan.
Question po namin yung EDCA sa Korte Suprema. Gaya ng pag-question namin sa Visiting Forces Agreement. Ang naging kliyente ko po ay aking kamag-anak, si Joey Salonga, at yung uh, kakamatay lang na Senador na Rene Saguisag. Nung sinabi namin na ang saligang batas ay hindi na po pinapayagan ng mga base militar at mga kasundaluhang mga dayuhan sa Pilipinas na walang tratado na kinikilala ng kabilang panig ng tratado, ibig sabihin dadaan sa Senado, ang sabi namin, yung EDCA na yan, at kinumpira pa namin ang lengguwahe ng uh, EDCA doon sa Military Bases Agreement, kaparehong-pareho, ay isang basing agreement na hindi sang-ayon sa isang tratado na therefore labag sa ating saligang batas. Bukod pa dyan, ang sabi namin, eh, siyempre, dahil wala naman pong period kung ganong katagal nila gagamitin ang ating mga military bases, mas malala pa nga kasi permanent basing yan, walang fixed term. In fact, kung hindi natin po